Sini, busog ka na? Ay, nanonood siya ng TV. Ay, nanonood ikaw, dinosaur? Oh, galing nga, oh. Nanonood yung pusa namin ng dinosaur. Sini. Sini.
Hindi mo na inubos ng kanin doon. Dami pa doon, oh. Busog na ikaw? Ha?
Oo. <laughs> Oo nga daw, oo nga.
Inom ka na tubig doon. Ha?
Tapos na? Tapos ka na uminom? Ha? Kumain ka doon? Inubos mo yata yung kanin eh. Ikaw lang kumain, oh. Nangaway ka na naman doon.
Kanin ang kanin. Bukas na.
Kumain na daw siya eh. Busog ka na, Sini. Sini. Sumasagot pa yan. Sini. Shh. Sini. Busog ka na? Ah. Minom ka na tubig? Ha? Nainom ka na tubig? Oo nga. Oo nga daw, oo nga. Uminom ka na? Ha? Ah. Ayusin mong sagot. Ha? Saan ka naman punta? Wala sagot na pusa yan eh. Ha? Shh. Saan ka? Makati ulo mo?
May sugat.
Ha? Ano yan? Nakamot mo na naman tainga mo. May sugat na naman. Oo nga. Puro ka lang oo nga. Ano ka?
Akyat ka doon. Akyat ka doon.
Tapos ka na kumain? Oo nga. Uminom ka na tubig? Ha? Uminom ka na? Busog ka na? Shh! Busog ka na?
Takot kasi siya.
Hindi sumasagot to sa akin eh. Tatakbo to eh. Busog na, Shiny? May sugat ka na naman, Shiny, oh.
Sini. Busog ka na? Oo nga. <laughs>
Busin mo doon.
Oo nga. Galit na siya eh. Oo nga.
Sini.
Sabi niya, hindi paulit-ulit ang tanong.
Sini.
Oo nga. <laughs>
Busin mo kanin mo doon.
Para kang baka.
Busin mo kanin mo doon.
Busog na daw siya eh. Busog ka na? Nainom ka na tubig? Ha? Sini. Nainom na. Oo nga nga daw. <laughs> Oo nga.
Tulog ka na doon.
Tulog kay Sini. Matutulog yan pag may higaan na sapin.
Love mo ako, love. Ha?
Takot kasi sa akin yan eh.
Dali, dali. Ngayon na nakarga, no? Mula dati. Ha? Gutom kanina, no? Mula umaga, no? Wala kang kain, no? Ini. Tulog na doon, tulog na.
Takot sa akin yan.
Tulog na doon. Tulog na doon.
Ayan. Ha?
Lambing.
May buhok ka na, Sini? Ha? May buhok ka na? Yan oh. May buhok ka na oh. Hindi pa nawala yung iba mong sugat, no? Pero may buhok ka na, hindi ka nakalbo. <laughs> Galing ni Tining, may buhok na to Tining ah.
Isa, oh.
So, si Luna oh, sige pa rin sup-sup na sup-sup, alo na. Kumain na, tapos didi naman siya kay Sunshine. Kaya nga si Sunshine, nagugutom lagi yan eh. Hmm? Grabe si Luna, kawawa na Sunshine.
Kanina lang yan.
Sini.
Siri. Tingnan mo si Luna Shiny, oh. Sip-sip na sip-sip kay Sunshine. Ha? Huwag ka dyan manggulo ka.
Ano? Ha? Matulog ka na? Ha? Dito ka, upo ka lang dito.
Mamamatay sila. Nasira na yung ventilation system. Ginawa namin ang makakaya namin.
Diyan ka muna dyan, manood ka.
Pwedeng buksan ang gates dito.
Kasi naabot mo, Shiny? Ha? Shiny? Malikot ka, Shiny. Oo nga, puro ka lang oo nga, ano ka, kalabaw? Iba ka. Oo nga, oo nga. Ano ka? Baka? Sini, baka ka?